At sa interpretasyon ng ating pong tagapagsalin ay ng Ingles.
Yele mana haya le mana haya.
Ako ang inyong Panginoon.
Yele mana haya.
Sa pamamagitan ng Espiritu, ako'y inyong nauunawaan.
Yele mana haya. Yele haya le.
Sa pamamagitan ng Espiritu, ako'y kasama ninyo sa loob ng tahanan ito.
Yele kama haya le. Aliya mahaya. Aliya haya le.
Sapagkat ang inyong Espiritu at ang aking Espiritu ay iisa.
Aliya le mana sha haya le.
Ako'y nananahan sa puso ng bawat isa.
Aliya mana haya ke.
Ano man ang pagsubok, ano man ang pang-aaping inyong nararanasan, makatitiyak kayong kasama ninyo ako.
Aliya haya. Aliya mana tiya haya le. Aliya mana aliya mana haya.
Panatilihin ninyo ang pag-ibig sa inyong puso at panatilihin ninyong maging mabuti sa lahat ng oras.
Yaliya haya. Alo haya haya. Aliya mana haya. Yaliya ma. Aliya mana kaya.
Huwag ninyong alintanahin ang mga bagay na kapananakit sa inyong damdamin, sapagkat ang mga bagay na yan ay hindi mananatili hanggang sa wakas.
Yali kiyama kaya kiyama haya. Yali kiyama kaya. Kiyali mana haya. Yali haya. Yali ma yali ma.
Ang mga bagay na iyan na nagpapahirap sa inyong buhay ay pansamantala lamang.
Yali mana haya. Yali mana kaya. Yali mana tiya.
Yan ay nangyayari sa kasalukuyan, at ang magaganap sa inyong kinabukasan ay buhay na walang hanggan.
Shala yali kiyama haya. Yali ma haya le kiyama kaya. Yali sha.
Ang buhay na walang hanggan ay hanggang sa makarating kayo sa kaharian ng aking Ama.
Shale aliya mana haya. Yali kiyama yali kiyama kaya. Yali kiyama kaya.
Ang buhay na walang hanggan ay mapapasa inyo at kayo'y makakaasa na kayo'y makakasama ko sa tahanan ng aking Ama.
Yali haya le. Yali mana haya. Yali mahaya. Yali kiyama Yali mana sha.
Ang mga pagsubok at kahirapan na inyong nararanasan sa mga araw at sa kasalukuyan ay panandalian lamang at ito'y may katapusan.
Yali mana haya le. Yali mana haya. Yali ama. Aliya haya. Yali haya. Alo haya le.
Ang buhay na walang hanggan sa kinabukasan ay walang katapusan, sapagkat ang Diyos na inyong pinalulungkuran ay Diyos ng simula at ang Diyos ng wakas.
Aliya mana haya le amana haya. Yali hamana tia. Asha haya le. Ariya mana haya. Aliya mahaya kiyama kaya.
Ang Diyos sa buhay na walang hanggan na inyong pinakananais at pinakaasam.
Kiyama kaya. Kiyama kaya. Iya kama kiyama. Kariyamana. Yali mahaya.
Kaya't nakararanas man kayo ng pagsubok sa buhay na ito, nakararanas man kayo ng karamdaman, nakararanas man kayo ng kahirapan, pakatandaan ninyong lahat na ako ang Diyos ng kinabukasan at ito ay pansamantala lamang.
Yali mahaya le hama tiara haya. Asha haya le. Asha haya le kiyama haya. Yali haya le. Ariya le kiyama. Yali kiyama haya. Haya haya. Haya le hana. Yali kasha le.
Kaya't manatili kayo at pagtibayin ang inyong pananampalataya, sapagkat paggising ninyo kinabukasan, makakamit ninyo ang kayamanang inyong inipon sa kalangitan, at ito ang magdudulot sa inyo ng buhay na walang hanggan.
Yali haya le haya. Ayale kiyama. Iya mana haya. Yali kiyama ko yali. Yali tiyama ishala yali. Yaka haya sha haya. Aliyamana tiyala mahaya.
Aking mga anak, sinasabi ko sa inyo ito upang kayo'y magkaroon ng katatagan sa inyong pananampalataya.
Yali kama ko haya le kama ko Yali kama ko haya. Ori kama
Sinasabi ko ito sa inyo upang palakasin ang inyong mga kalooban, sapagkat nararamdaman ko ang panghihina ng inyong mga pananampalataya.
Ashale mono haya. Ashale hama. Ashele yale kamo haya. Yale kamo ko hayale. Yale kamo kaya. Yale kamo ko shahaya.
Ngunit ako na inyong Panginoon ay naririto at nais kong ipabatid sa inyong lahat na kayo'y makabahagi ng liwanag dito sa sanlibutan.
Ore ama mono hoya hayale ama. Ore ama. Yale mahaya. Ore ale kamo korea. Yasha haya le moko.
Makibahagi kayo sa aking misyon na nagbibigay ng kaliwanagan sa bawat isa.
Ayale haya kare kamo kore kamo koshi. Aso ayale mono.
Tumulong kayo sa inyong mga kapatid.
Ashale haya le kamo ko.
Magbigay kayo sa nangangailangan at buksan ninyo ang mata ng mga taong nasa kadiliman.
Asha haya le. Ayale hamano kore kamo ko hayale kere kamo ko she.
Buksan ninyo ang kanilang pag-iisip sapagkat kayo ay tinawag ng aking Ama sa gawain na ito.
Aso amana tiara haya. Aso amana haya. Ako amaki amako anike amako anike ama kare amako niki.
Gampanan ninyo ang inyong tungkulin na magpahayag ng mga mabuting balita at gampanan ninyo ang tungkulin ninyong magdasal para sa ikaliligtas ng buong sanlibutan.
Ke komoko niki kore ke amako. Aso are haya le amana tiara kama. Aso haya le. Ashile mo chore haya le. Isha haya le Ashale amana Yele kama haya le amana tiara haya.
Gawin ninyo ang mga itinatagubilin sa inyo ng aking ina upang ang mga trahedya na magaganap sa mundo ay magkaroon ng kawakasan.
Ashe kama koshi. Yele kama kochi kama koshi.
Aking ang itinuturing sa inyo na ang mga bagay na iyan ay pansamantala lamang, sapagkat ito'y nagaganap sa kasalukuyan.
Asore haya. Asiyama. Asore amane. Asare makore.
Ang magaganap sa kinabukasan ay hanggang sa buhay na walang hanggan.
Asore haya. Ashore kama kore Yele kama koshi kama.
Kaya't huwag ninyong alintanahin ang inyong kakainin sa kinabukasan, bagkus ay mag-ipon kayo sa kasalukuyan.
Yele kama koshe. Asha haya. Yele kama koshe. Yele kama kore kama koshe kema.
Iyan ang aking sinasabi sa inyong lahat, aking mga anak.
Olokiama koshe. Yele kama kore kama koshe kama.
Bilang inyong Panginoon na inyong sinasamba at inyong pinakikinggan ang aking mga turo at aking mga aral.
Asiya mana chore. Ashiyama. Aso mana chore yale.
Yan ang naganap sa aking buhay nang ako'y nagkatawang tao.
Kema koshe kare. Aso kema koshe.
Hindi ko inalintana ang sinabi ng aking ama na ako'y mawawala ng buhay kinabukasan at ako'y magkakaroon ng mga bagay na hindi kanais-nais.
Ele kema kachi ele kema. Ashole haya. Ari ale mana tia mana she. Ashore kema kore kema. Ale mana haya le kema kore ale kema koshi.
Ngunit pinanghahawakan ko na ito'y pansamantala lamang.
Yele kema kore ale kema koshi. Ale mana chore ale koshana.
Kaya't ako ngayon ay nabuhay sa kinabukasan at ako'y nabuhay ngayon sa buhay na walang hanggan.
Ale mana kachore Ale ma kore ale kema kachi ama kashi.
Ito rin ang magaganap sa inyo sapagkat kayo'y tinawag ko sa aking tawag.
Ale kema koshi ale kema koshi ma kore ale kema koshi.
Kaya't manatili kayo sa akin.
Yale kema kaya kema kore kema kore ale.
Manatili kayo sa pananampalataya. Palaguin ninyo ang mga bunga ng Espiritu Santo at palaguin ninyo ang kapangyarihan na aking ibinibigay sa inyong lahat.
Kema shale kema kore kema kore kema koshi. Ashale yale mana.
Aking anak, ika'y lumapit sa aking harapan, sapagkat ako'y may ituturo sa iyo sa mga oras na ito.
Yale kema kore kema koshi. Ki kema koshi Asore amana tia.
Sasabihin ko sa iyo na ako'y nalulugod sa iyong pananampalataya.
Kore
Kaya't ipinapangako kong sasamahan kita sa oras na ikaw ay pumaroon sa iyong pagpapagamot sa iyong karamdaman. Sapagkat gagawin kong instrumento ang taong aking ipinagkatiwala upang ikaw ay bigyan ng kagalingan sa iyong katawan. Kaya't, aking anak, ang pagdarasal ng iyong mga mahal na anak ay aking narinig na bigyan ka ng mahabang buhay at makasama nila ng matagal, sapagkat gagampanan mo pa ang pagiging mabuting ina sa iyong mga anak sa iyong tahanan. Sapagkat unahin ninyo ang mga pamilyang ipinagkatiwala ko sa inyo, sapagkat ito ang dahilan kung bakit kayo nabuhay sa mundong ibabaw. Kaya aking sasabihin sa iyo na ako ay makakasama mo sa takdang araw na iyon. Kaya't huwag kang matakot, sapagkat ika'y maliligtas sa karamdaman. Salamat sa iyo, mahal na aking anak. Kayong lahat na nakikinig sa akin, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Tignan ninyo ang krus na nakabayubay sa inyong harapan. Iyan ang aking imahe kung saan ipinapakita ko na ibinigay ko ang aking buhay sa inyong lahat upang iligtas ang sanlibutan sa kasalanan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, aking mga anak. Maraming salamat sa inyong lahat.
Rensha.